Lesson na iti-take home nyo from the character that you have just portrayed and rehearsed for 4 months?
Ikaw muna. Sakit ng unrequited love.
Go, Ross. Unrequited love, yes.
Oo. Yung bigay ka ng bigay, tapos yung realidad lang na hindi ka niya mamahalin kahit anong gawin mo. Yun lang.
Okay.
<laughs> Naiyak tuloy.
<laughs> Elora?
Ay, ako. Siguro biggest takeaway ko is kailangan mas maging sensitive tayo <laughs> sa mga tao sa paligid natin. And at the same time, yun nga eh, hindi tayo puro ambition. Importante na grounded pa rin tayo. So, that's for me.
Martin?
Sa akin, siguro walang sikretong hindi nabubunyag.
Okay.
<laughs> So, siguro mas magandang maging straightforward na lang than magpaligoy-ligoy ka at mag-manipulate ka. So, kung may feelings ka, sabihin mo yung totoo. Well, in the case of Joel kasi may intention talaga na manloko. And si Emma. So, wag manloko, isa pa yun. <laughs>
Amongst the scene that you have performed, sa three leads again, ano yung pinaka may mabigat na emotional hurdle na pinagdaanan nyo na parang, magagawa ko ba to? Nakakatakot bang gawin to? Ano bang dapat kong ibigay dito? What was the biggest emotional hurdle that you faced as actors doing your characters?
<laughs> Actually, ako yung sa first part.
Okay.
Yung I have to act as if. Huh? <laughs> Yung ganon.
Yes.
Yung really to hide the intention of the kilusan. Yung kailangan kong yung talagang kailangan ko i-drill sa utak ko na kailangan hindi niya malaman yung intention ko. At kailangan si Joel, yung mababa yung tingin niya sa akin kasi when he's off guard, then I can strike, yes.
Attack. Elora?
Ay, Nagva-vary siya for me.
Okay.
Kasi it's a different feeling every time. So for me, siguro, isa sa mga mahirap is yung hulog na hulog, the confession, my confession of being in love. And isama ko na rin yung Yung tungkol sa tatay ko.
Okay.
Kasi, so yung dalawang scenes na yun for me, medyo mabigat siya. And at the same time, kailangan malinaw yung gustong sabihin, hindi lang siya puro emotion. Kasi, especially dun sa father, kasi yun nga eh, kailangan makita na ganito mag-isip yung si Emma bilang a commander. So,
Martin?
Ako, yung first part, yung pinaka-challenging kasi parang paano mo mapapaniwala na magkaibigan? Yun nga, parang sinabi ni Ross, and nandun yung mga small nuances, yung mga tinginan na, syempre sa theater, hindi ko alam kung nakikita ba, or yung may mga tinginan, yung mga side eye, may mga ganun eh. Kasi hindi ka pwede masyadong malaki dahil baka mahalata nila, pero at the same time, hindi ko alam kung nakikita yung dynamics namin doon sa first part na di mo alam kung may parang small danger na naglo-lurk dun sa relationship naming tatlo. Yun yung pinakamahirap kasi yung sa third part, wala, totoo na si Joel nun eh. Ito yung mission niya, alam niya palang ganito, alam niya pala yung plano ni Emma at Nardo, ganun. So yung first.
Okay. And Martin, for a first timer on doing a theater play, you were really, really good.
Ay, thank you. Thank you po. Salamat.
Okay. The next question is from Archie Liao.
Styles.
Congratulations, Direk. Ang tanong ko lang kay Direk Percy, ano, you're a successful movie producer. Why dabble now into theater production?
Ako pala. No, Idea First is about telling stories. And sabi nga namin sa mission namin, di ba, to shed light on stories na hindi nabibigyan ng chance na makwento. And when we looked at our lineup, ang roots talaga ng Idea First is sa theater. And now that, thankfully, there's a big audience now that's really supporting theater, it became a chance for us to tell our stories this way. So, na parang, di ba, lalo na something as important as Anino sa Likod ng Buwan na maraming, maraming layers na dapat ikwento. So, nagka-opportunity kami to tell it again and tell it differently with the vision of Direk Dax and with the performances of these actors. So, yun. So, sana sa pagtangkilik ng audience, we get to do this more.
My second question is for Direk Jun Lana. Kilala ka bilang isang napaka-meticulosong director. Especially material mo ito, no? Wala ka bang kinonsulta ka ba when it comes to yung mga artista na lalabas dito kasi para mapangalagaan yung material mo?
Of course, part ako ng process, pero lahat ng decision binibigay ko kay Direk Max. I mean, nako-consult ako, hindi talaga eh. Hindi talaga ako nakialam. In fact, I was prepared na kung sakaling if they found certain parts na kailangan i-revise for the stage, if they needed me to rework some scenes, I was willing to do that. Naghihintay lang ako. <laughs> At the same time, I really didn't make myself available na matatawagan ako or kasi ayoko talagang makialam. I just really wanted to watch the material. Kasi alam kong may iba siyang buhay na kinakailangan sa entablado na ano, yapusin.
My last question is for the three actors. Congratulations, Martin, sa Revelation year, especially first time niya na sa theater. Ano? Also Elora and also si Ross. Bali, kasi except for Martin, may theater background siya sa theater, pero ito yung dalawa, they also act in movies at saka sa teatro, ano? Dun sa movie version na ginawa ni Direk Jun Lana, syempre, nanalo dun si LJ Reyes ng Urian. Tapos, well applauded din sina Anthony Falcon and also si
Adrian.
Luis Alandy. Ano? Medyo na-pressure ba kayo na syempre, as actors, eh, maikukumpara din kayo sa kanila yung performance nyo dito?
Ako lagi una, no? <laughs> Actually, wala akong pressure. Mas excited ako sa yung raw material kasi. Dahil every actor is unique naman. No actor will do the same role the same way. So, nandun lang ako sa, shit, ano yung kaya kong gawin dito? So, go lang ako. Walang pressure.
Yes, same. Wala rin naman pressure kasi ibang-iba rin naman eh. Iba-iba yung film sa theater. So iba yung atake, iba yung space, di ba? Iba lahat. So kanya-kanyang interpretation.
I don't feel any charot. <laughs> Hindi, pero ano, no pressure talaga kasi sobrang nag-enjoy kami sa proseso.
Yun din.
And ang ganda-ganda ng material, ang ganda-ganda katrabaho ng mga kasama ko. So, nag-enjoy lang talaga kami and ayun, excited kami na magkaroon pa ng ano, like magpalabas na kami kasi ang iba-iba every time. Ang dami namin nadidiscover. Nadidiscover, oh my God, naputan ako. So, yun. Yan, masaya.
Masaya.
Congratulations.
Thank you po.
Thank you. Down to last two questions, Jerry Olea.
Salamat sa isang, kumbaga, nakakatuwang panoorin na inihandog niyo sa amin. Si Elora, huli kong napanood dun sa Her Locket. Yung awards night, sinabihan ko siya yung bet kong manalo, naniniwala ko. At tuwan-tuwa ako nung siya ngayong manalo. Siyempre, ang isang parang challenge dito rin para sa iyo nga, dahil hindi ikaw ang original choice. Parang you're the better choice. <laughs> Kasi alam naman namin yung kakayahan mo na rin. Alam namin na wala kang, sa mga masiselang eksena, wala kang arte. Si Direk Joel Lamangan, puring-puri ka nun sa Bokar, talagang kayang-kaya mo. Ano yung, paano tinanggap na, kumbaga hindi naman ikaw yung first choice?
Ala, naiyak naman ako. Thank you. Sobrang...
Sinabihan kita.
Oh.
Talaga nilapitan kita dun sa ballroom, di ba?
Opo. Ayan, thank you po. Thank you so much. Nung sinabi naman na ano, na hindi ako yung unang napili, okay lang. Nung <laughs> sabihin ko na yung totoo. Nasaktan ako, syempre. Kasi it's rejection. So, okay, sige. Next project, baka may way si Lord na may iba pa siyang project na ibibigay sa akin. So, okay, sige. Tapos, nung nasa Germany kami, biglang tumawag si Direk June. Kasi napatawa ka eh. Biglang tumawag si Direk June. Tapos sobrang na-shock po talaga ako. Kasi, yung, okay, ha? Sige, game. Nag-go na ako agad. Kasi yung as in, sige po, Direk, ano pong, sige po, go, game, gagawin ko yan. Kasi gustong-gusto ko yung role because gusto ko yung subject matter niya, gusto ko yung complexity ng character. Challenging siya talaga para sa akin. And gusto natin ma-challenge, gusto natin nagagamit yung brains natin. So, ayun, grateful. Sobrang grateful. Dami pang sinabi, sana na-grateful na lang ako.
Siyempre na-hurt ka nung una.
So, kahit even din naman sa pelikula, nagkaroon ng mga issue-issue siyempre kay LJ Reyes. Sa'yo, walang ganon, wala kang naramdaman na kumbaga, kung ano man yung mga masiselang eksena, wala kang parang na-take advantage or...
Wala po. Ako pa nga yata. Charot!
Sorry ka kay Martin.
Ay, sorry, sorry. Eh, pero ano, all things talaga na comfortable kami sa isa't isa and very respectful kami sa isa't isa. Open communication. Yun po talaga.
Naging very comfortable ka rin ba working with Ross, considering na kumbaga, <laughs>
Hindi, ano na yun?
Luma na yun?
Nag-bonded past kayo.
It's all in the past.
Dekada na po yan, dekada na. <laughs>
Mga estudyante pa po kami.
Kaya nga nakakatuwa na makita kayo magkasama.
Luma na yun, Jerry. Di ba, Percy? Luma na yun.
Reaction si Cap Ross.
Hindi ko po inaasahan yung tanong na yun. <laughs>
Hindi, may nag-text sa akin.
May nag-text po sa inyo.
<laughs> May nagpapatanong.
Hindi,
Hindi, kasi naman kahit ikaw napanood namin nun sa Wanted by Border sa stage and then sa online version na mas daring ka ron. Tapos napanood ka rin namin na yung Beauty Queen, galing-galing mo rin.
yeah.
Tapos Dr. Jose Rizal ba yung huli mong ginampanan?
Opo, sa Germany.
Oo.
Kasama ko po si Elora.
Yes. Kumusta nga na from Dr. Jose Rizal? Eto.
Eto, di ba? <laughs> Ano naman po, kasi after ko naman gawin yung role, madali na lang siyang ipagpag. So, ready ready na po ako na mag-dive sa character ni Nardo nung nagre-rehearse na kami. Sa aspeto naman po ng kasama ko si Elora sa produksyong ito, nakailang projects naman na kami na magkasama. Tapos, wala naman tayo samaan ng loob, di ba? <laughs> Di tsaka after we broke up, we stayed friends naman. Tsaka, parang, oo nga eh. Tsaka parang, <laughs> hindi, parang kapatid, oo nga.
Ah, naging kayo ba?
<laughs> Hindi, kapatid na rin kasi yung turing ko kay Elora. So yung, hindi naman na romantic love ang ano ko sa kanya, pero yung mas, nag-transition na into, alam mo yun, friendship, ganyan.
Oo.
So very comfortable na ako sa kanya. Ikaw ba comfortable ka na sa akin?
Martin, palit tayo.
Parang di totoo yung sinasabi nila.
<laughs>
Okay na.
All right.
Thank you so much.
Thanks, Jerry. And our last question from Jason Tan Liwag.
Hi, it's a question for Jun Lana, but it can also apply to anyone. Direk Jun, I notice a lot of your works really center around questioning reality, truth, deceit, and how all of these things in the confusion of being human, we sometimes resort to violence as a means of getting answers. In the process of revisiting the material and in the process of writing about these themes, have you gotten closer to understanding why we become violent?
Grabe yun ah.
Si Direk Jun nga ang makakasagot.
And also it applies to the actors and the directors, like in the process of rehearsing violence.
No, I think
Nagme-make na ba siya ng sense?
what I've come to accept is, as storytellers, we just need to question and never get tired of questioning things. Parang lumagpas na ako dun sa, may sagot ba to? <laughs> Kasi parang walang sagot, di ba? I mean, the mere fact that I wrote this material 3 decades ago, and it's still the same questions, the same issues that we're forced to face on a daily basis. Ganun, ganun pa rin eh. Walang nagbago, but anong gagawin natin? Are we going to stop? Are we going to just give up? I think our job as storytellers, even the spectators here, the audience, is to make sure that these questions are being asked on a daily basis until we get a little bit of reprieve or a little bit of relief or some kind of answers. I mean, <laughs> the point is to just keep on struggling until the struggling itself points its way to some kind of an answer.
May gusto mo bang sumagot doon? Parang wala. Wala, wala, wala. Nagsasenyasan eh. Wala, wala, wala.
Kota na.
Alright. Before we end the night, we'd like to ask the cast to invite everyone. First, Mrs. Start.
Ayun po, bago
Ayan, dito na lang, pa ganun. Ayun, iniimbitahan po namin kayo. Suportahan po natin ang mga original Filipino plays and lalo na itong Anino sa Likod ng Buwan. No? Marami, marami pa ma-explore yung mga main kami, no, as a team. So, abangan.
Iniimbitahan ko po kayo sa March na po ito. Mag-book na po kayo ng ticket. Nagkakaubusan na po. Joke lang. Ayan. Maraming salamat po sa pagpunta.
Kamusta na joke?
Ha? Ha?
Sold out.
Sold out na po. Joke. Book na po kayo ng ticket. Ayan, March po yan.
Sana po manood po kayo, suportahan po natin ang sining ng Pilipino, mga pelikulang Pilipino. At yan, sana mag-invite po kayo ng friends para mapanood tong napakagandang material na to. Salamat, maraming salamat po.
Ayun po, gusto ko po magpasalamat sa lahat ng pumunta para panoorin po yung play ngayon. Eh, special po to sa akin kasi yun nga, first time ko mag-perform ng ganito sa harap ng maraming tao. Tapos sa isang napakagandang material pa. So gusto ko po magpasalamat sa lahat ng pumunta at saka sana po i-spread niyo po yung experience niyo sa ibang tao and matulungan niyo po kaming ma-promote po ito para po mas marami makapanood. Maraming salamat po ulit.
Elora?
Ayan, muli, nagpapasalamat din ako na nagkaroon kayo ng time para umupo, manood at makinig kahit hanggang sa talkback. So maraming maraming salamat. And sana hindi ito ang unang pagkakataon na panoorin nyo ito. Sana mapanood nyo rin po ang mismong show dahil definitely iba rin yung feeling nun. At sana i-share nyo rin sa mga kaibigan at kaaway. So yun po, maraming maraming salamat.
Ayan, again, maraming salamat po sa pagdalo, sa panonood.
Ross?
Sana suportahan niyo po itong dula namin in light of the recent censorship ng mga pelikula ngayon. Mga sa Cinemalaya. <laughs> Huwag na natin itago. Ang teatro po kasi, isa ring napaka-effective na medium na storytelling na medium, at mas mapangahas po ang pagsasadula ng namin. <laughs> Tapos ayun po, marami pong salamat.
Alright. Direk Jun? There you guys.
Maraming maraming salamat sa pagpunta ninyo. Ipopromote ko na yung bulk buy. <laughs> Kasi may ilang, I think may ilang shows na lang na available pa yung bulk buy. And if you avail of that, parang 40% yung discount, right? So yung for some of you who might be interested, may ilang slots pa na available.
Before Direk Tax lang, yung bulk buy, we opted kasi na bulk buy more than show buy so that kung may mga walk-ins, makakapanood pa rin. So, please take a look at that option. Direk Tax?
So, again, inaanyayahan po namin kayo March 1 to 23, Fridays 8 p.m., Saturday 3 and 8, and then Sunday is 3 p.m. So, apat na shows kami a week. So, 3 weeks po kami. Mas makikita niyo po yung kabuuan ng dula, no? So, wala pa kaming set. Buti nga nahabol namin yung set pieces namin para sa inyo ngayon. At least there's a semblance of it. Pero wala pa yung puno, so abangan niyo yung puno, monster, ganun.
Ganda ng set.
So, may mga effects pa mangyayari at sana ma-witness ninyo yan pagdating sa PETA Theater Center. Marami pong salamat sa pagdalo ulit. Salamat. Magandang gabi po sa inyo lahat.
Thank you very much again for attending tonight. Direk Tax, yung miniature ng set design nasa labas, di ba?
Yes, the scale model is outside.
Yeah.
So kung gusto niyo lang makita.
Yeah, para ma-imagine nyo. Again, thank you very much and good evening.